Wow, Ate Shane! Tara, puntahan natin! Wow, ang dami!
Hoy, ay! Huwag niyo papakalaman niya kay tito niyo yan!
Gusto niyo ba ng candies?
Apa, gusto po namin!
Ah, sige, sige. Kung gusto niyo ng candy, merong kapalit. Abay, wala nang libre ngayon. Kaya kung gusto niyo na ito, kailangan niyong paghirapan.
Wala naman po kaming pera eh. Sinungaling ka, Ate Shane. Meron ka nga limang piso mo sa bulsa mo eh.
Oh, meron naman.
Wala naman akong pera oh. Wala naman oh. Siyempre, kinuha ko.
Ay, naku, naku.
Oy, balik mo yung pera ko! Balik mo yun! Utang lang yun. Babalik ko rin mamaya.
Hindi na, sandali, sandali. Sai, Sai, una sa lahat, kung mangungutang ka, magpaalam ka muna sa pinag-uutangan mo. Huwag kang basta-basta kumukuha. Pag nanakaw na yun. Ikaw naman, Shane. Nagsisinungaling ka. Sabi mo wala kang pera, umpisa pa lang bagsak na kayo sa kapalit na gusto ko. Ay, nako.
Ano po bang gusto niyong ano? Kapalit?
Ganto. Simple lang naman, hindi pera. Gusto ko gumawa kayo ng mga mabubuting bagay. Mabuting bagay sa kapwa nyo, sa kapaligiran ninyo, sa mga hayop, at sa lahat. Alam niyo kung bakit? Kasi napapansin namin ng tita ninyo, biniging pasaway na kayo. Kaya yun, dapat kung gusto niyo ng candy, gumawa muna kayo ng mabubuting bagay.
Easy lang yan, mabait ako eh. Oy, anong babae? Ninakaw mo nga yung pera ko eh. Babalik ko rin mamaya. O, saan ka kukuha pambayad mo? Sa wallet ng mama ko.
Ay, kupit din yun eh. Kupit din yun! Ano ba? Hindi dapat ganon.
Ay, hindi pala. Kaiingi ako kay Tito Jepoy.
Saan?
Apo!
Ay, hindi, hindi pwede. Gumawa muna kayo ng mabuti doon. Gumawa muna kayo ng mabuti. Sige na, tara na. Gumawa na kayo ng mabuting bagay. Abay, baka ano pang maisipan ninyo. Tara na, labas na kayo. Gawa muna kayo ng mabuting bagay, ha?
Hi, Kuya Jepoy!
Oh.
Sali ako!
Eh, hindi pwede ka sumali.
Uy, ay Sai, eh na naman tayo. Huwag kang bagay dito mo. Pinagtitripan na naman siya.
Oh.
Lagi niyo siyang inaano, ha?
O nga, Kuya Jepoy, lagi lang pigtripan.
Abay, hayaan niyo siya. Kasali siya, no? Gawa kayo ng mabuting bagay. Sige na. Bye-bye.
Ay, ang kukulit talaga ng mga pamangkin ko.
Oo nga, eh, pero alam mo kung sino mas makulit?
Sino?
Yung kapatid mo, si Kulot, abay, eighteen years old na. Yung mga barkada niya, mga bata pa rin. Kaya pinagtitripan nga ng mga pamangkin mo, eh.
Oo nga eh.
Pero alam mo, may mas makulit pa sa kanya.
Sino naman?
Ikaw!
Sino? Ano?
Tingnan mo, oo, makulit ka.
Ano? Ano sabi mo?
Tingnan mo.
Ha?
<laughs> Makulit ka.
Ano sabi mo?
Oh, hindi.
Oy, oy, sinabi mo ha?
Oh, hindi. Hindi, asulat ka.
<laughs> Oy, oy.
<laughs>
Ang oy, ano hindi?
One day later.
Okay ka lang, mahal?
Mahal, naiinip na ako.
Alam ko na gagawin natin para di ka mainip.
Ano?
Laro tayo ng bahay-bahayan.
Huh? Bahay-bahayan, dalawa lang tayo, nanay, tatay, wala man tayong baby.
Ah, uh, merong baby ha?
Sino?
Ako, di naman ako tatay. Baby ako eh. Alagaan mo ako, mami, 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 mami.
Tita, tita! Tapos na po kaming gumawa ng mabubuting bagay. Andito po lahat ng video. Eto po ah.
Ba? Meron silang pruweba. Meron silang proof na gumawa sila ng...
Tingnan mo nga, tingnan mo nga, maganda.
Sige.
Oh, kawawa ka naman. Ah, eto ah. Thank you po.
Ayos ng video ah. Tingnan mo, tumutulong talaga sila sa video, no?
Ha? Very good ah!
Lola, Lola, ako na po!
Sige nga, pasok mo sa loob.
Ang ganda sana ng video eh. Kaso nga lang, hindi totoo.
Ha? Bakit hindi totoo?
Ah, ano po? Di po peke yan, tito.
Kulot, kung nga mag-explain sa kanila.
Ano?
Tito, Tito ko lang!
Hindi, hindi totoo mga yun, kuya.
Ha?
Hindi, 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 hindi totoo yan.
Parang dami hindi, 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 hindi. Isa lang, isang hindi lang.
Takalag. Hindi totoo yung mga yan.
Oh, hindi na totoo.
Paano hindi totoo?
Tito, huwag kayo maniwala dyan. Oo nga po, sinisiraan na po kami ni Tito Kulot kasi wala naman po siyang nagawang mabuti. Sure, may magpanggap ka na para kang pulubi. Ayoko nga. Bilis na, sa project ko naman eh. Sige na nga, doon ka umupo ah. Sige. Saysay, videoan mo ako. Dapat maganda ako ah. Eh, pangit ka naman eh. Ay. Oh, kawawa ka naman. Ah, eto ah. Thank you po. Saysay, okay na yan. Sige. Oh, ano yan? Uy, epal ka no. Saan na nga yan? Uy, hindi. Kunyari lang naman, di ba? Hindi, hindi naman totoo yan eh. Asa na yan? Uy, na yan? Asa na to? Akin to eh. Huwag na nga kayo magagawa. Ate Shane, videoan mo ako. Saan cellphone mo? Wala akong cellphone eh. Sa'yo na lang. Eh, may bayad! Sige, susumbong kita kay Tito. Yung peke mong limos. Sige, pag sinumbong mo ako, di na kita bate, tsaka di na kita papansinin. Videoan mo na kasi ako! Sige na nga! Sige!
Mm. Oh. Lola, Lola, ako na po!
Sige nga, pasok mo sa loob.
At Shane, kaya pa? Oh. At Shane, kaya mo pa? Ako na nga! Hindi naman naman. Say, sabihan mo ako, papakainin ko yung pusa. Sige. Dito, pinapakain ko yung pusa kahit di ko naman pusa yan. Ayaw mo kainin? Wala ka nga dyan. Yan, sige. Tito Jepoy, ah, nililinis ko yung mga kalat kasi mabait ako eh. Ay, dami pala.
Akala niyo kasali si Kulot sa challenge ninyo? Hindi. Kinuha ko siya para mag-spy sa inyo. Para malaman ko kung totoo ba yung mga ginagawa niyo, kung totoo bang gumagawa kayo ng mabuti. Kaso nga lang, ayon sa sinabi sa ni Kulot, sa mga pinakita niya sa akin, peke lang lahat.
Ha?
Dahil hindi maganda yung ginawa ninyo, nagsinungaling sila, nagpanggap, tapos gumamit ng ibang tao. Abay, pasensya na, may parusa kayo.
Ano pong parusa?
Hmm.
Ikaw kasi Ate Shane eh.
Uy, anong ako? Ikaw kaya pa si Muno.
Dapat kasi binawal mo ako.
So, kasalanan ko para dahil na demonyo mo ako.
Hindi, pero dapat binawal mo ako.
Eh, ikaw nga, nagnakaw ka eh. Ninakaw mo yung limang piso ko.
Binalik ko na eh.
At least nagnakaw ka pa rin.
Ikaw nga nagsinungaling.
Nagnakaw ka!
Ikaw nagsinungaling.
Nagnakaw ka!
Nagsinungaling.
Nagnakaw ka!
Nagsinungaling.
Huwag na kayo mag-away dyan!
Ayusin niyo maglinis ninyo!
Kami rin po, Tito Jepoy.
Ano?
Gusto rin po namin ng
Nang?
Um,
candies.
Maglinis mo na kayo, ayusin niyo paglinis niyo. Ano na? Hmm, sarap na?
Sarap!
Masarap? Sarap?
Sarap!
Talaga?
Mm.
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 Hmm, ayusin niyo paglinis niyo!
Mm. Mm.
Sarap!
Shane, ah, Shane? Gusto mo, Shane?
<laughs> Say, say, oh.
<laughs> Saya?
Burger!
Ay, ayusin paglinis niyo! Hanggang doon!
Mm.
Hanggang doon, ano na?
Mm.
Ayos tayo!
Ang sarap, ah.
Ano na?
Mm.
Sarap!
Hmm. Ah.
Mm.
gusto ko ng candy.
Ako rin naman eh.
Mahal, tikman mo to, masarap.
Eh, ganun din naman ang kinakain ko. Parehas lang tayo eh.
Sige na, para sa ito eh, masarap. Tikman mo lang. Ah,
Sige. Mm.
sarap na.
Tikman mo to. Ano? <laughs> Tikman mo lang! Tikman mo.
Saysay! Halika dito.
Ano?
Ano kunyari may himatay ako para bili tayo ng candies. Ha? Effective ba yun? Oo, no? O, sige na.
So,
Okay. One, two, three. Ano ka ba, Saysay? Sabi ko ako lang. Akala ko ba tayong dalawa? Ako lang kasi. Tito Jepoy, Tita Pat, nahimatay si Ate Shane!
Ha? Ito ba si Shane?
Hindi po joke. Nahimatay po talaga siya.
Talaga? Hindi yan joke?
parang alam ko na to eh. Parang alam ko na to. Nahimatay yan? Nahimatay?
Opo.
Nahimatay siya!
Opo.
Salita nahimatay, ba't siya yung tumatawa? Oh, oh, nakikiliti!
Ah, ah, ah.
Ha? May tumawag na baka?
Charmaine!
Bakit?
Sorry na!
Tapos niyo akong pahiyain, tapos nagsinungaling kayo sa akin? Ano yan, ganun lang?
Hala, Ate Shane!
Okay.
Bati mo na ako?
Oo.
Ganun lang ba na kayo?
Oo, ano bang gusto mong dapat gawin?
Ay, Tito Kulot, na!
Alis na. Bye-bye, Charmaine!
Bye-bye!
Bye-bye.